Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga magsasaka na maging bukas sa makabagong teknolohiya sa pang-agrikultura. Kasunod ito ng ipinamahagi ng pamahalaan ng mga makinaryang pansaka sa mga lokal na pamahalaan. Ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Namahagi ang pamahalaan ng mga makinaryang pangsaka sa mga lokal na pamahalaan at Farmers Cooperative Associations kasabay ng paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program sa Mindanao. Kabilang dito ang Mobile Disinfection Truck, Forage Chopper, Combine Harvester, Tractor with Loader, Incubator with Hatcher, at iba pang mga makinarya. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, makatutulong ito sa pagpapalakas ng produksyon at mapataas ang kita ng mga magsasaka. Bahagi rin ito ng mas malawak at mas matibay na estratehiya ng pamahalaan para sa pangmatagalang pagbabago sa sektor ng agrikultura. Samantala, hinimok din ng Pangulo ang mga magsasaka na paghusayin pa ang kanilang kakayahan at maging bukas sa mga makabagong teknolohiya para sa mas epektibong pagsasaka. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
One step closer to healing. Tinawag na landmark moment ng mga siyentipiko ang pag-aproba ng isang medical institution sa United Kingdom sa isang gamot na sinasabing maaaring makapagpabagal ng pagkalat ng breast cancer. Ayon kasi sa mga eksperto, halos 3,000 mga kababaihan kada taon ang maaaring mabenepisyo ng nasabing gamot at inaasahan na magpapahaba nito ang kanilang buhay. Ang mga detalye ihahatid ni Rose Babiera.
Matapos ang ilang dekada ng pananaliksik, inaprubahan na ng National Institute for Health and Care Excellence o NICE, isang Britain state-run national health service, ang isang gamot na makatutulong sa pagbagal ng pagkalat ng breast cancer. Ang gamot na ito ay ang Truqap, na likha ng British pharmaceutical giant na AstraZeneca. Ayon sa mga eksperto, ang advanced type ng breast cancer ay may genetic mutation at kumakalat ito hindi lamang sa mga breast tissue, kundi sa iba pang parte ng katawan. May kakayahan ang Truqap na harangan ang paggalaw na ito upang mapigilan ang cancer cells na mag-multiply. Dahil dito, napapabagal ang dati mabilis na pagkalat ng breast cancer sa buong katawan. Tinawag naman itong landmark moment ng mga siyentipiko. Anila halos 300 kababaihan taon-taon ang mabebenepisyohan ng nasabing gamot. Sa pag-inom nito dalawang beses sa isang araw, inaasahang mapapahaba nito ang buhay ng mga pasyenteng humaharap sa nasabing kondisyon. Suportado naman ng Institute of Cancer Research sa London ang hakbang na ito na kinilala ang dekadekadang pananaliksik ng mga siyentipiko at sinabi na ito ay tagumpay sa larangan ng kalusugan. Sa ngayon, ang National Health Service ng England ay nakatakda ng maglunsad ng mga genetic testing upang masiguro kung sino ang mga eligible na tumanggap at uminom ng gamot. Tinitignan din ang kalaunang pagbubukas ng access sa iba pang mga bansa na nangangailangan ng naturang gamot. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muling pinaalalahanan ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang kanilang mga alok na inpatient benefit packages para sa mga sakit na may kaugnayan sa init ng panahon. Yan ay kasunod ng anunsyo ng PAGASA na formal nang nagsimula ang tag-init sa Pilipinas. Ang mga detalye sa report ni Mili Borja.
Muling ipinaalala ng Philippine Health Insurance Corporation sa publiko ang mga inpatient benefit packages para sa mga karamdamang may kaugnayan sa init ng panahon na maaaring makuha sa mga accredited na ospital sa buong bansa. Ayon sa PhilHealth, nagiging mas lantad ang mga Pilipino sa mga ganitong uri ng sakit matapos ideklara ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na formal nang nagsimula ang tag-init noong April 16. Batay sa ulat ng Department of Health o DOH, umabot na sa 77 ang kaso ng heat-related illness mula January 1 hanggang April 29, 2024, kung saan 7 kaso ang naitalang nagresulta sa kamatayan. Kabilang sa mga inpatient benefit packages na sakop ng PhilHealth ay ang mga sumusunod. Samantala, maaari ring mag-avail ng outpatient emergency care benefit package ang mga miyembro ng PhilHealth para sa mga agarang pangangailangang medikal, kabilang ang mga sakit na may kaugnayan sa init. Ito ay maaaring makuha sa mga accredited Level 1 hanggang Level 3 hospitals. Pinaalalahanan din ng publiko na sumunod sa mga preventive measures tulad ng palagiang pag-inom ng tubig, pag-iwas sa araw sa mga oras ng matinding init, malinis na paghuhugas ng kamay, at regular na paliligo upang maiwasan ang mga ganitong uri ng sakit. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nag-uwi naman ang karangalan ng dalawang high school student na ito mula Lyceum of Aparri sa Cagayan sa ginanap na English at Science Olympiad sa South Korea. Dito nakipagtagisan ng galing ang dalawang bata sa larangan ng grammar, reading comprehension at maging sa computer literacy at coding. Ang mga detalye panoorin sa report ni James Galange.
Wagi ang dalawang high school students na si Lance Gerald Awingan at Raesa Angela Juliana Imperio mula sa Liceo Papapari, Cagayan sa katatapos lamang na Southeast Asia Computer Science Olympiad at Global English Language Olympiad na ginanap sa South Korea. Dito nakipagtagisan ng galing ang dalawang bata sa larangan ng grammar, reading comprehension at maging sa computer literacy at coding. Nakapag-uwi ang dalawang bata ng diamond medal para sa English Language Competition, Secondary 1 at 2. Habang nag-uwi rin ng silver medal si Lance sa Computer Science Olympiad Category 4. Dahil dito, itinanghal bilang overall champion ng Pilipinas sa Global English habang Malaysia naman ang nakakuha ng kampyonato sa Computer Science. Nagpahatid din ng mensahe si Lance para sa mga estudyanteng nagnanais ding makatungtong sa naturang entablado na laging ibigay ang buong makakaya at manatiling mapagkumbaba sa kabila ng anumang tagumpay na kanilang nakakamit. Anya, ito rin ang nagsilbing inspirasyon niya sa pagsali sa nasabing kompetisyon. Kasamang lumahok sa nasabing kompetisyon ang mga bansang Malaysia, Indonesia, Vietnam, Cambodia, Thailand at Myanmar. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
10 destinasyon naman sa Pilipinas ang nominado sa World Travel Awards o WTA ngayong taon. Sa isang post ng Department of Tourism, pasok din ang Pilipinas sa ibang kategorya tulad ng Leading Beach, Diving at Island Destination. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Nominado sa 2025 World Travel Awards o WTA ang 10 destinasyon sa Pilipinas. Pasok bilang nominee sa Asia's Leading Regional Nature Destination, Asia's Leading Cultural City Destination, at Asia's Leading Meetings and Conference Destination ang Aurora sa Central Luzon, San Fernando sa Pampanga at Clark Freeport Zone. Pasok din ang Pilipinas sa iba pang established categories tulad ng Leading Beach Destination, Dive at Island Destination, maging ang tourist attraction tulad ng Intramuros, luxury island destination tulad ng Boracay, wedding destination at tourist board sa buong Asia. Kaugnay nito, hinikayat ni Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang mga Pilipino at international travelers na patuloy na tangkilikin ang mga destinasyong nominado sa mga naturang parangal. Ang botohan para rito ay opisyal na binuksan sa official World Travel Awards website at magtatagal naman hanggang August 31. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilatag ng Department of Information and Communications Technology o DICT at ng Department of Transportation ang kanilang mga plano para sa pagpapaganda ng MRT3. Kabilang na nga riyan ang paglalagay ng libreng Wi-Fi connectivity sa lahat ng kanilang istasyon. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Ibinida ng Department of Information and Communications Technology o DICT at Department of Transportation o DOTR ang mga inobasyong nais nitong ilunsad sa Metro Rail Transit o MRT3. Ilan sa mga planong inilatag ni DICT Secretary Henry Aguda ay ang pagkakabit ng free Wi-Fi connectivity sa lahat ng MRT3 stations at palawakin pa ito maging sa mismong loob ng mga tren. Ayon kay Aguda, mainam na pampa-good vibes ito para sa mga biyahero. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang DICT sa mga major telecom provider hinggil dito. Tiniyak ni Aguda na mararamdaman na ng publiko ang initial improvements sa MRT3 sa mga susunod na buwan. Patuloy din ang kolaborasyon ng DICT at DOTR para sa target nitong paglulunsad ng contactless fare payments at AI-powered security screening systems para sa mas episyenteng commuter experience. Sinabi naman ni Aguda na bagamat sisimulan nila ang rollout ng mga ito sa MRT3, ay palalawakin din ang mga naturang digital transformation sa LRT1 at sa LRT2. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, wagi naman ang ilan sa mga natatanging Pinoy inventor sa ginanap na 50th International Exhibitions of Inventions Geneva sa Switzerland, kung saan nakapag-uwi ang mga delegado ng 5 medalya, tampok ang kani-kanilang innovative technologies. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Wagi ang pitong natatanging Pinoy innovators sa katatapos lang na 50th International Exhibition of Inventions Geneva na ginanap sa Switzerland, kung saan nakapag-uwi ng 5 medalya, isang gold, 3 silver at isang bronze medal, tampok ang kani-kanilang innovative technologies. Isa sa mga nag-uwi ng medalya ay si Mr. Noel Gary Del Castillo, founder at CEO ng CEODoc, para sa kanyang imbensyong System and Method for Managing Healthcare Services and Networks. Layunin nitong gawing mas accessible ang serbisyong medikal sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng telemedicine scheduling, e-prescriptions at payments sa iisang platform. Ito ay nagbibigay daan sa mas maayos at konektadong healthcare management para sa mga pasyente at doktor. Habang ang iba naman nakapag-uwi ng medalya ay nakapokus sa agrikultura, konstruksyon at maging sa paghahanda pagdating ng mga kalamidad. Ayon sa Department of Science and Technology, ang tagumpay na ito ay patunay sa lumalakas na kakayahan ng Pilipinas sa paglikha ng mga solusyon para sa pandaigdigang hamon. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Tinatayang aabot sa 800 atleta ang sasabak sa Philippine Athletics Championships 2025, kabilang ng 60 mula sa ibang bansa. Ang naturang torneo ay lalahukan ng mga pinakamauhusay na atleta mula sa Pilipinas, kasama ang mga bisita mula sa Malaysia, Singapore, Indonesia, Taiwan, India at Papua New Guinea. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Tinatayang 800 atleta kabilang ang 60 mula sa 6 na bansa ang sasali sa ICTSI Philippine Athletics Championships 2025 na gaganapin sa May 1 hanggang 4 sa New Clark City, Capas, Tarlac. Ayon kay Relly De Leon, Special Assistant ng PATAFA President Terry Capistrano, makikita sa torneyong ito ang pinakamahuhusay na atleta ng bansa kasama ang mga bisita mula sa Malaysia, Singapore, Indonesia, Taiwan, India at Papua New Guinea. Sasali rin ang top under 18 athletes ng Pilipinas para sa pagkakataong makasali sa Asian Youth Games sa Bahrain sa Oktubre. Ayon kay Jeffrey Chu, seryoso rin ang mga foreign athletes sa paglahok dahil may world ranking points itong kabilang sa Category B event ng World Athletics at makatutulong sa kanilang pagkwalipika sa World Championship sa Japan sa Setyembre. Samantala, upang maiwasan ang epekto ng matinding init ngayong tag-araw, gaganapin ang mga event mula 2 p.m. hanggang 9 p.m., maliban sa walkathon na nakaschedule sa umaga. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Heads up, fellow Carats! Ilalabas na kasi next month ang 5th studio album ng South Korean boy group na 17. Ang iba pang detalye tungkol sa Happy Birthday, tutukan sa Showbiz Report na ito.
The better news para sa fellow Carats, ilalabas na kasi next month ang fifth full album ng K-pop group 17. Pinamagatang Happy Birthday ang EP na nakatakdang i-release sa May 26, swak sa 10th anniversary ng 13-member boy group. Pero bukod pa riyan, ang lalong nagpa-excite sa Carats o fans sa grupo all over the world ay ang anunsyong magkakaroon ng panibagong tour ang grupo. New unit, single album, new content, and more. Magunita na huling nasa bansa ang 17 noong Enero bilang bahagi ng kanilang Right Here World Tour na ginanap sa Philippine Sports Stadium sa Bulacan. Sa ngayon, dalawang miyembro ng grupo nagsimula na sa kanilang mandatory military service. Ang lead vocalist na si Jeonghan na pumasok sa Army September last year na sinundan ng lead rapper na si Wonho nito lang Abril. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share ng mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.